Hello ka-umami! Nakatikim ka na ba ng itlog ng pulang langgam o yung tinatawag na antik? Andito kami sa isang five-star restaurant dito sa aming lugar sa Ayutthaya dito sa Thailand. Ito po ay isang Isan restaurant at kapag sinabing Isan, sila po yung taga Northeast of Thailand. Sila yung mga mahihilig sa mga hilaw na gulay, hilaw na mga karne at mga seafood at mahihilig sa mga exotic food. Sikat nga ang lugar na ito dito sa aming probinsya pero first time lang naming puntahan. Siyempre, hindi mawawala ang sticky rice. Ayan po ang kapares ng kanilang masasarap na food dito. Una naming inorder ang steak Isan style, fried rice na merong hipon na para sa aming bunso na not feeling well ngayon kaya medyo matamlay ang itsura niya dyan. Ang asawa ko po ay ipinanganak at lumaki sa Isan kaya naman wag na kayong magtataka kung bakit napakahihilig namin sa mga maaanghang, sa mga hilaw na gulay, sa mga exotic food at iba't ibang klase ng mga salad na merong bagoong. Ayan po ang specialty at gustong kinakain ng mga taga-Isan. Meron din sila ditong soju na tinatawag o yung hilaw na baka na siguro nakita nyo na sa mga uploads ko nung nakaraan. Pero steak ang binili natin ngayon dahil napakasarap din ng kanilang steak na merong tamarind spicy sauce. Siyempre, masarap ipares dito sa aking blackberry rice. Ito na yung kanilang salad na merong iba't ibang klase ng seafood na hilaw katulad ng hipon, merong crab at meron ding white pork sausage at itong pinalambot na paa ng manok. Meron din itong ubod ng niyog na na-slice ng pahaba na hilaw din, talong, buto ng ipil-ipil, sitaw na hilaw at papaya. Ang ganitong klase ng mga salad ay napakaraming klase at halos pang araw-araw na naming pagkain. At ito na yung Keng Mot Deng na tinatawag na siyang ipinunta namin dito. Keng means curry, Mot Deng means pulang langgam. Ito yung itlog o yung mga baby na langgam na pangkaraniwan na lang din sa kanila. Sa atin ay super exotic pa ng mga ito dahil nga bihira na lang o iilan lang ang kumakain. Ang timpla nito ay parang inabraw o dinengdeng. Yung sinabawang gulay na mayroong bagoong sa atin. Ang kaibahan lang ay mayroong mga spices, may mga dahon-dahon na mababango at napakaanghang. Napakasarap at gustong-gusto namin mag-asawa ang ganitong mga luto. At ito nga, <laughs> hindi naman masyadong halata. Ubos at simot, ganun na rin yung ating salad. At tuluyan na nga hong nakatulog ang aking anak dahil nga not feeling well at busog na rin siya. At dahil maaanghang ang ating kinain, hindi mawawala ang matatamis. Kulay blue naman yung sticky rice ng kanilang mango sticky rice ngayon and instead of gata ay merong ice cream. Thai tea ice cream with grass jelly naman ang para sa aking asawa. Napakasarap din ng kanilang mga dessert, lalong-lalo na kapag kumain ka talaga ng maaanghang na pagkain.
Kaya nga pala blue yung ating sticky rice ay ginamitan nila ito ng pampakulay na blue turnip o yung tinatawag na butterfly pea flower. Meron akong uploaded na video kung paano gawin ito o ihalo sa kanin para mas lalong sumarap at mas nakakatakam. I-take out natin yung tira-tirang sticky rice. Yun lang po at salamat!